Hindi ako marunong bumasa.
Ako nga pala si Oka, Oscar Rios.
Magno, ano kaso mo?
Magansya lang, nahuhuli ako natutulog dun, sa plaza.
Maliit lang yan. Bukas makakalaya ka na siguro.
Gusto ko nga, dito na lang ako eh. Buti pa rito, libre na ang pagkain, may tulugan ka pa. Eh sa labas, maghahagilap ka ng pagkain dun, saka tulugan.
Nag-aaral ka naman eh. Pwede ka magtrabaho at kumita ng malaki.
Wala nga akong pera eh. Lumayas ako sa amin. Buti kung makakakita agad ako ng trabaho.
Ikaw ba nagpiyansa sa akin?
Sino pa sa akala mo?
Salamat ha.
Okay lang yun. Parang ako din may kasalanan eh. Kung hindi ko kayo niyaya, di sana hindi nangyari yun.
Siya nga pala, Oka, si Madonna.
Girlfriend mo?
Medyo.
Siya nga pala, sama ka sa akin o hindi?
Siyempre, sasama.
Sige, tayo na.
Tara.
Utang mo pa rin sa kanyang yung buhay. You owe him one. Why don't you give him a chance? Live and let live.
Wala akong utang na loob sa kanya. Dahil unang-una, hindi ko naman sinabi sa kanyang gawin niya yun ah. Ngayon kung kinakailangan bayaran ko siya, bibigyan ko siya ng pera. Pero hindi ko na kinakailangan makita pa siya dito araw-araw. Alam mo namang inis na inis ako sa mga taong atrebido, adelantado at pakialamero. At yung trying hard na Tarzan na yan, sa tingin ko, malasado yan.
Sa mga nagawa niya para sa'yo at sa mga magagawa niya para sa akin, hindi siya isang trying hard na Tarzan. He's definitely a handsome Superman.
Sa desisyon mong yan, para ka nag-uwi ng dito sa bahay na anytime eh sasabog. Anong mapapala mo sa amoy lupang maledukado na yan?
Hoy, Ana, makinig ka. Yung mga taong sinasabi mong hindi nakapag-aral, yung mga according to yung mga amoy lupa, madalas, sila pa mga totoong tao. Sila maaasahan mo sa mga gulo.
Sira, ang sabihin mo, yung mga amoy lupa na yan, sila magbabaon sa'yo sa lupa pag nainis sila sa'yo. Hay nako, you'll just see. Isusumbong na lang kita kay Papa.
Useless, Ana! Pumayag na si Papa. It's all right with him. Bodyguard ko na si Elcid.
Alam mo, tol, ayos naman ang buhay natin dito eh. Ang ganda naman ng trabaho natin. Ang problema lang, eto si Ana. Saksakan ng suplada. Mabuti na lang, mabait to si Glenda.
Alam mo, tama ka sa sinasabi mo eh. Si Glenda, mabait na, mapagkumbaba pa. Samantalang si Ana, gusto kong gupitin ang nguso nun eh. Tuwing makikita ka, nakasimangot. Palagay ko pinaglihon sa kabag at sa sama ng loob.
Oh, ano nangyari sa'yo? Oh! Oh!
Palagay ko may nakaalala sa akin. Sino kaya?
Ah, hindi babae yan. Wala magkakagusto sa'yo.
Ay hindi, alam ko naman eh.
Alam mo, yung mga bata yan,
Oo nga no.
matagal-tagal na rin natin silang hindi nakikita. Pasyalan kaya natin minsan.
Alam mo, kahit makukulit yung mga yon, pag naiisip ko sila, nalulungkot ako.
Huwag ka na malungkot. Hayaan mo't magkakasama-sama rin tayo uli. Sa'yo na.
But all of us are born with the ability to create happiness. Correct, class? Ilang buwan na naman ang nakalipas. Pero may nabago ba sa mga ugali ninyo? Makakatanggap man lang kaya ako ng thank you note mula sa mga parents ninyo? O mamumura na naman ako? Dahil uuwi kayong mas kaysa dati. You, Miranda. And you, Fernandez. Both of you show good promise as leaders. Nag-organize pa nga kayo. Pero puro na makalokohan ang ginawa ninyo. Why don't you divert your energies, your resources into something more useful, into something more meaningful for the society, for your parents?
And for yourselves. Pero, ngayon pa lang, tinatanggap ko na ang katotohanan kahit kailan ay hindi ko mapagbabago ang mga ugali ninyo. Never! Never in my wildest dream shall I ever see you as defenders of your country or even of your school, much less your teachers, especially me, whom you hate so much. I pity you guys. Well, today is your last day of class. Eto na ang pinakahihintay ninyong semestral break. Meaning, you are now free.